Ibin na ako. Oh, mga idol, eh, kakagising ko lang. Medyo nang madali ako kasi baka abutan ng ulan na yan, oh. Umuulan na yan, nakikita nyo. Para yung dami. Kanya, ano, umuulan nga, di ba? Buti ka mo, nakabili na ako ng tinapay. Kape na lang antay natin. Inaantay ko ito Kuya Ega. Eh, walang magtitimpla ng kape. Ano. Lugaw meron. So, sabi nila ito, tuloy ko daw.
Nagluluto, magpapalambot ako baka.
Mapalambot ka ba kayo na?
Sinundo ka ni Ega. Eh, alam ng apo ko ay
Ayun. Yung sa likod. Ano yun?
Ito pang
Palaisdaan ko dati tapos ilog na.
Ano ba yung kausap?
Ayun, yung video ko. Pa-vlog din. Oh, bakit? Shout out sa'yo, Ina. Yan. Sa mga gusto pong bumili ng lugaw, punta lang po kayo sa Punduan. Dalawa po yan. Dito po kila Kuya Ega at doon kila Mami Lota. Dun sa kabila. Sa unang bahay. Dahil po minsan ginagawa shooting ang punduan. Gusto nyo manood ng shooting, punta na kayo sa palengke. Dito sa Panatahan Fish Market. So hanggang dito na lang po yung video natin dahil po malakas ang ulan, ano. Buti na lang hindi ako inabutan. Patay, pasma na naman ang ulo. Kagigising ko lang. Takot. So, hanggang sa muli, bukas na lang uli. Ingat kayo palagi. Lalo na po sa OFWD, OFW, mga nagtatrabaho sa ibang bansa, ingat po kayo palagi dyan. God bless po. More, more power.